Tapos, ngayon po, pag-usapan din po natin itong grooming stages ng kanyang mga victims. So, katulad po ng stories ko, nung bago po ako lumantad dito, sinabi ko po sa inyo na yung anak kong babae, yung panganay ko, noong ako po ay bumalik bilang isang member dito sa US po, nung nalaman nila na ako po ay nakapag-asawa ng isang piloto, gusto po nilang makabalik uli ako bilang isang worker. Nakasakasama ko yung aking family. Nung time na yon, meron na po akong isang anak na babae. Ang napangasawa ko po ay puti, isang American. And of course, pagkahalo yung ano, yung bata, iba talaga yung beauty. So ngayon, sinabi po sa akin ni Disappointed Son mismo na ialay ko yung aking anak na babae. At that time po, 2 years old pa lang po o wala pang 2 years old yung aking anak. Nung kami po ay pinapunta sa Davao para maging guest po sa kanila. So doon po ang convincing na ginagawa ni Diablo, ni Disappointed Son sa akin na ialay ko yung aking anak na babae sa kanya. Kasi daw po, meron daw po akong commitment na hindi ko po na itupad, hindi ko po na nagampanan at yung anak ko daw po ang tutupad sa commitment na yon. So, makikita po ninyo sa mga litratong ito, may kasabihan po tayo na picture speaks a thousand words, di ba? So kayo na po, kung tayo po ay nasa tamang katinuan, iba po ang message na makikita natin sa tuwing ang picture na ito na aking ipapakita sa inyo ay ating mapagmasdan. No? So, kayo na po ang humusga. I am just stating what my experiences were nung kasama ko si Diablo. So, sa madaling ano po, sa madaling salita, hindi ko po inalay ang aking anak kasi hindi ko po kaya. Pinag-isipan ko po nung time na yon, nung nandoon ako, kasama ko si Diablo bilang isang worker, ayaw ko pong maranasan ng anak ko yon kahit katiting man ng aking mga karanasan doon na nagpalimos ako, naging Naging sinungaling ako ng dahil sa kanya, naging pipi at bingi ako para magkaroon ng remittance dahil everyday po may quota kami. So, nagawa ko po lahat yun dahil sa aking loyalty sa kanya. Kaya nung na-realize ko po na hinihingi nila yung aking anak, napag-isipan ko po na ayaw kong maranasan ng aking anak ang katiting na naranasan ko doon. Kaya hindi ko po inalay yung anak ko. Pero itong picture na to, makikita nyo, ganun po ang ginagawa nila sa mga bata from 1 year old hanggang ito po ay maging, ano, maging tawag nito, magkaroon ng first menstruation. Yun na po yung ano, yung pagsasalang na ginagawa nila. At ang mga bugaw po na ito, ito pong picture na to, mga bata pa sila dito. Makikita nyo kasama nila si Diablo. Ito po, nandito po si Felina Salinas, Tessie Dandan, at saka si Ingrid Canada. Ang nagtanong po sa akin noon kung ako po ba ay virgin pa nung ako ay naglingkod sa kanila ay si Felina Salinas tsaka si Tessie Dandan. Sila po ang nagtanong sa akin kung ako ba ay virgin pa. At nung sinabi ko na ako po ay walang karanasan sa mga lalaki kasi bata pa naman po ako nung ako po ay sumanib sa kanila. I was only 15 years old. So wala talaga akong karanasan. At doon na po ako ay inumpisahan na mag-serve kay Pacquiao. Nagmamassage na po ako sa kanyang paa at labas-pasok na po ako sa kwarto niya. Ako po ay naglilinis na sa kwarto niya at sa banyo. Yun na po yung umpisa. Hindi ko po alam na kung ano po ang pwedeng mangyari sa akin nung time na yun kung ako po ay masunurin, katulad ng ibang mga victims nila. Ako po ay nagpapasalamat sa aking katigasan ng ulo dahil kung ano po ang mga ipinagbabawal nila sa akin noong araw, yun po ang ginagawa ko. Kaya lagi po akong naaalis sa inner circle. And I was happy. I'm okay with that. Kasi I want to live the life that I choose to live. So, nung time na yon pala, yung eagerness ko na Maging malaya ay nandoon na. At ito po ay na-magnify na lang nung ako ay nakalabas na at lalong naging strengthen pa po yun nung tayo ay nandito na sa US at nakapag-aral, nabuksan ang isipan, nalaman kung ano yung tama at mali at paano manindigan sa tama, na kahit anong gagawin natin, babalik-baliktarin man tayo, yung tama ay mananatiling tama. Hindi pwede yung mali ay gawing tama kasi kahit anong pilit na gawin natin ang mali na maging tama ay hindi po mangyayari yon. Dahil gagawin man natin, magsisinungaling man tayo, ang kasinungalingan ay papatungan natin ng another na kasinungalingan upang maging tama lang ang mali. So, hindi mangyayari yon. So, kaya ako po ay nagpapasalamat talaga dahil God is really graceful, no, sa buhay ko. Kahit ang daming mga pangyayari na nangyari sa buhay natin, ay nanatili pa rin tayong nakatayo. At patuloy pa rin nating ipinaglalaban kung ano yung tama. At patuloy pa rin nating hinihingi ang justice para sa mga victims. Mga victims na lumabas na, na natulungan na natin. At yung mga victims na until now ay nandoon pa rin, na kasakasama pa rin ni Diablo. Gustuhin man nilang lumabas, hindi sila makalabas dahil sa takot, dahil different reasons. Pero ako po ay umaasa na darating yung time na magiging malaya din po sila katulad ko. At marami po akong mga kasamahan na mga dating workers din na hanggang ngayon sila ay takot. Takot na lumantad, takot na pumunta ng Pilipinas, yung iba na nasa abroad, nag-overseas, overseas Filipino workers, natatakot sila na baka pag umuwi sila ng Philippines, may masamang mangyayari sa kanila kasi alam naman kasi natin kung anong quality meron itong si Diablo. Marami siyang connection sa government at sa mga military.